Magandang araw po. Narito na naman ang inyong lingkod na si Maestro Honorio Ong upang bigyan kayo ng dagdag kaalaman hinggil sa karunungang pag-aanalisa ng kapalaran. Kailangang matuklasan ninyo ang inyong sariling kapalaran upang mas madali kayong lumigaya at magtagumpay. Sa pagkakataong ito, ipagkakaloob ko sa inyo ang isa sa mga mystic student at life coaching apprentice ni Maestro Honorio Ong na si Aryabata. Sa kanyang Sana All Karunungan Pa More Pampaswerte Tips ni Aryabata. Sa pagkakataong ito, tinalakay ni Aryabata ang sikreto ng compatibility Part 2. Pakinggan natin si Aryabata.
Ako si Aryabata at ito ang tatlong teorya ng compatibility. Sa nakaraang video ni Aryabata na tatlong teorya ng compatibility, tinalakay natin na ang unang teorya ng compatibility ay ang same feathers flock together, na nangangahulugang ang magkakapareho ng kulay, likaw ng bituka, o magkakapareho ng ugali, asal, at gusto ay magkakasundo. Halimbawa nga, ang isang Taurus ay kakompatible ang Virgo at Capricorn dahil sila ay may isang elemento at ito ay ang elementong Earth o lupa. Panoorin natin muli yan sa nakaraang video kung nais nyong matutunan pa. At naputol tayo sa pangalawang teorya ng compatibility na tinatawag na opposite poles attract each other. Ito ay nangangahulugang ang pinakapangunahing tampok sa pagsasamahang ito ay magkaiba o magkasalungat, pero nang magsama, bagong nilikha ang kinalabasan o isang buo at made in heaven na pag-ibig ang kinauwian.
Halimbawa nga, nasabi natin na ang Cancer na may water element ay kailangang isama sa isang Capricorn na may earth type element sapagkat napatunayang ang pagsasama ng tubig at lupa ay nagtatamo ng isang mabunga at masaganang ani para sa mga magsasaka. Ang Pisces at Virgo ay ganon din, at ang Scorpio at Taurus. Habang ang isang Aquarius na may air type element ay dapat isama sa Leo na may fire type elements sapagkat sa aktwal na senaryo, ang mahinang ihip o buga ng hangin ay siya ring puwersa na lalong nagpapasiklab sa walang tigil na pagdingas ng apoy. Ang Libra at Aries ay ganon din, at ang Gemini at Sagittarius. Muling tandaang silang lahat na bagamat magkakasalungat ng elementong tinataglay ay magkakakompatible sa ikalawang teorya ng compatibility na opposite poles attract each other. Sapagkat sa totoo lang, ang talagang kailangan mong mapangasawa at makasama habang buhay ay ang nawawala mong sarili, na sa mas malalim na paliwanag ang kinamumuhian mong sarili o kinakaasaran mong kaakuhan ay dapat mong makadaupang palad upang sa sandaling natanggap mo at minahal mo ang iyong The Shadow na tinatawag din sa wikang Aleman na Doppelganger. Siya rin ang iyong lihim na alter ego. Siya rin ang animus at anima o ang iyong tunay na kapilas ng iyong puso na malaon ng nawawala at hinahanap mo. Doon lamang sa inyong pagtatagpong iyon, isang kumpletong pagkatao ang iyong mararamdaman na magdudulot ng isang di maipaliwanag na kaligayahan na siya ring tunay at totoong pag-ibig.
Sa pagkakataong ito, inaanyayahan ko po kayong manood ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong upang makita nyo sa kanyang playlist ang kanyang mga YouTube video. Maaari nyo po itong pindutin isa-isa. At ang isa sa mga halimbawa ng playlist ni Maestro Honorio Ong na marami kayong matututunan ay ang Swerteng Punsoy Tips.
Monthly horoscope, swerteng guhit at hugis ng paa, swerteng Chinese Elemental Astrology, swerteng panaginip. At yung pinakamaganda nating playlist ay yung swerteng zodiac sign or swerteng horoscope.
Ang pangatlong teorya ng compatibility, the gravitational attraction. Ang ikatlong teorya ng compatibility ay napakasimple. Ito ay hinango sa isa pa ring prinsipyo ng kalikasan na kung tawagin ay gravitational attraction. Pansinin mo ang mga planeta at mga bituin. Nakalutang sila sa kalawakan o sa kawalan. Pero magtataka ka kung bakit hindi sila nahuhulog sa mundo o space. Alam mo ba kung bakit? Ang solar system kaya nananatili sa space ng milyon-milyong taon o bilyon-bilyong taon na. Tulad din ng mga bituin at mga planeta, kaya hindi sila nahuhulog. Sila ay pinag-uugnay ng paghahatakan at pagtutulakan ng lakas. Ang tawag sa lakas na humihila at humahatak sa kapitbahay na planeta kaya hindi sila nahuhulog ay ang gravitational attraction. Nananatili ang bawat isa sa perpektong distansya pero hindi sila nahuhulog sapagkat sapat ang lakas ng gravity na nag-uugnay sa mga planeta. Subalit, sa sandaling mapalinghado ang gravity ng isa o sabihin nating humina ang gravity at nawala sa linya, hindi lang isang planeta ang babagsak sa kalawakan. Bagkus, maaari din itong magkabunggo-bungguan na sinasabing ang pagbubungguan ng mga planeta ay mangyayari din sa malayo pa na hinaharap na siyang pagsisimulan ng pagkagunaw ng mundo. Tatanda kasi ang ibang mga planeta at sa kanilang pagtanda, hihina ang kanilang gravitational force na siyang magiging dahilan upang isa-isang magkabunggo-bungguan hanggang sa mahulog sa kawalan ang nasabing mga planeta.
Sa sandaling in-apply ang nabanggit na teorya sa isang relasyon, bagamat hindi kasing tindi ng una at ikalawang teorya ng compatibility, ang gravitational attraction ay sinasabing ang mga taong makaka-fling mo sa buhay mong ito, o sabihin na nating masaya, meaningful, ngunit maikli lamang na pag-ibig, relasyon at romansa. Sa saktong salita, meaningful and sweet but short engagement lamang. Ang sentro ng ikatlong teoryang ito ay iyong kapitbahay mong zodiac sign ay kakompatible mo rin. Kaya nga kung Aries ang iyong zodiac sign, kakompatible mo rin ng Pisces at Taurus dahil sila ang kapitbahay mong zodiac sign. Ang Taurus ay kakompatible ang Aries at Gemini dahil kapitbahay niya ang nasabing dalawang zodiac sign. Kapitbahay naman ng Gemini ang Taurus at Cancer, kaya kakompatible niya ang mga ito. Ang Cancer ay kakompatible ang Gemini at Leo dahil kapitbahay niya ang mga ito. Ang Leo ay kakompatible ang Cancer at Virgo dahil kapitbahay niya ang mga ito. Ang Virgo ay kakompatible ang Leo at Libra dahil kapitbahay niya ang mga ito. Ang Libra ay kakompatible ang Virgo at Scorpio dahil kapitbahay niya ang mga ito. Ang Scorpio ay kakompatible ang Libra at Sagittarius dahil kapitbahay niya ang mga ito. Ang Sagittarius ay kakompatible ang Scorpio at Capricorn dahil magkapitbahay sila. Ang Capricorn ay kakompatible ang Sagittarius at Aquarius dahil kapitbahay niya ang mga ito. Habang ang Aquarius ay kakompatible ang Capricorn at Pisces dahil kapitbahay niya ang mga ito. At ang Pisces ay kakompatible ang Aquarius at Aries dahil kapitbahay niya ang mga ito. Tandaang ang nabanggit sa itaas ay ang ikatlong teorya ng compatibility na tinatawag na gravitational attraction. At dahil magkakapitbahay na zodiac signs ay magkakakompatible nga bukod sa gravitational attraction, tatawagin din natin ang ikatlong teoryang ito na neighboring attraction.
Sa mas simpleng salita, kakompatible mo ang iyong kapitbahay dahil palagi o parati kayong nagkikita at nagkakatanawan. Bagamat ito ang pinakamababaw na antas ng relasyon o ugnayan, pinaniniwalaang ang compatibility ito ay madalas matagpuan sa mga magka-fling na relasyon, kerida at iba pang extramarital affairs na hindi naman inaasahang magiging panghabang buhay. Sa kabilang banda, dahil purong zodiac sign o astrology lamang ang ating basihan, di rin maalis na maaaring sa numerology o sa birth date at destiny number ay magkakompatible din sila. Kaya posible pa rin silang magkatuluyan at magkasama habang buhay. Kaya naman, panoorin natin ang video ni Maestro noon tungkol sa numerology, destiny number, at birth date na mahanap nyo sa kanyang mga video sa kanyang YouTube channel. Dagdag pa dito, may isa pang teorya sa compatibility, ang tinatawag namang depth astrology, kung saan kung magkapareho ang ruling planet ng dalawang zodiac sign, compatible pa rin sila. Tulad nga ng Gemini at Virgo na may isang ruling planet na Mercury. Malalaman natin ang marami pang bagay tungkol sa depth astrology, tungkol sa iyong kakompatible na ibang zodiac sign na may katulad mong ruling planet sa atin pang mga susunod na video. Muli, ito si Aryabhata at ito ang tatlong teorya ng compatibility.
Maraming salamat po sa nanonood ng YouTube video at YouTube channel ni Maestro Honorio Ong. Manatili lang po kayo mag-subscribe upang mapanood nyo ang mga latest video ni Maestro Honorio Ong. At huwag nyo rin kakalimutang pasyalan ang playlist kung saan marami tayo ritong mga YouTube video tungkol sa inyong kapalaran, mga punsoy tips at iba pang pag-aanalisa ng kapalaran tulad ng swerteng horoscope. Inisa-isa natin ang 12 horoscope. At meron tayong prediction 2024. Kaya kung wala kayong magawa, pasyalan ninyo ang mga playlist sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio.
Muli, sa susunod na YouTube video, magkita-kita tayo sa Sana All, Karunungan Pa More at mga pampaswerte tips ni Arya Bata.